Humina na ang ulan. Wala tayong ginawa kundi kumain at magkulong sa bahay. Mukbang tayo ng balot at ano to, penoy? Balot lang. Balot. Ayan. Paano mo malalaman pagkaluto na ang balot? Pagka inalis mo sa tubig ay natutuyo na raw yung balat niya. Tapos kaya ganyan yan, mayroong asin na marami. Isang sakong asin? Dami eh. <laughs> Sabi mo yan. Ayun, yung ulam pala yung balot. Kain na po.
Uy, ay, ubos mo yan.
Ayun, <laughs> si ano. Ayan. Sarap. Musok eh. Unang kagat. ER agad. High blood. Sarap po ng sibuyas. Sili. Teka.
Mm.
Wala ata at inuulam, hindi pinupulutan. Nag-crave ng balot. Gusto ko raw ba ng balot? Aba, bumili eh. Dami. Sarap.
Alat. Hindi, maalat lang. Lagyan ko asin.
Tikman natin yung dilaw. Asan ba? Ay, ito. Sarap niyan. Sarap pagka sa bahay kasi, pati sausawan, ikaw magtitimpla.
Oh.
Sarap.
Oh, ano kaya bibigay ko sa'yo? Ayan, oh, ubusin mo yan.
Mm.